Alright guys, so balik na naman ako sa may uh, pwesto ko dito. So wala yung mga kasamahan ko dati kasi marami sila dito. So kanya-kanya ng diskarte. So anyway, ten twenty na kasi ng umaga. Yan, pag ganitong oras matumal na. Uh, kanina busy. Pero ako ayoko nang lumayo. Maraming binabato sa akin yung Uber na mga order pero malayo, downtown. So mas gusto ko dito sa area dahil kabisado ko. Ayan guys, uminit na. Gumanda na yung panahon. Yan. Yan, yung maganda yung mga naglalabasan na rin yung mga sasakyan. Usually kasi pag malamig, hindi sila tumatakbo. Nasa tabi lang. So, ito. Yeah. Bumili ko ng kape guys dahil uh, usually kasi sa umaga nagkakape ako. Yeah, so maganda rin to pampagising. Yeah.
Moments later.
Yeah, so may nakuha tayo guys ito. twenty-one. Ayun, mga kasamahan ko. Oh, antay pa kayong order dyan. Deliver ko na. Okay. So, ito guys. Ayos. Malayo-layo to pero magandang bayad. Dahil hindi naman to pa downtown. Paano to? Papuntang west. So, kinuha ko na guys. Ano na ngayon? Mag alas onse kinse na. Yeah. So, mahal kasi to dahil mga yung order niya eh mga salad. Kaya mahal kasi yung salad dyan. Ito, mandis nga oh. Yeah, so ten kilometers, twenty-one dollars. So mga anong oras kaya balik ko? So meron din mga order doon. Sana makakuha. Ang hirap tumawid dito guys oh. Wala kasing stoplight. Uh, titiyempo na lang tayo. Yeah, so ito yung uh, tindahan na parati kami dito. Kaya lang maraming driver dito. Anyway, tawid na tayo. Shit. Dito.
So, sabi niya, leave at four na lang. Yeah, so balik tayo ulit dito sa pwesto ko, dito sa may kitchen hub. So kanina, yung deliver ko ngayon guys, yung uh, drop off ko doon, medyo malayo-layo. Pero tinakbo ko lang ng eleven minutes. So ang estimated kasi doon na eighteen minutes. So hindi naman traffic kasi sa ganong oras, uh, maluwag ang daan. So depende sa oras din kasi. Kung medyo hapon yun, hindi ko kukunin yun kasi yung pabalik pa. So pabalik ko, uh, mga eight minutes lang. So nineteen minutes lahat. Then twenty-one dollars, so panalo pa rin. Yeah, kahit wala akong laman pabalik. Hindi naman ako mamasada doon, doon sa may baba, sa may Queensway. Kaya lang, uh, ano, uh, hindi ko kabisado doon. Tsaka uh, malayo na rin sa ano ko, dito sa pwesto ko. So malapit na rin, meron naman tayong ibang, ibang order. So meron akong order, another order guys. Pero dalawang order, twelve kilometers. Hindi pwede to. Lugi tayo dito. Oo. So ito, nakakuha na si Dodong. Tatlong order mo, Dong? Oo, oh, ayan. Ayan yung mga tatlong order guys. Yan. Bali, thirty lahat yan, ano? So ayos. Ilang kilometro lang? Six. Oh, oo. So ayos yun. Mga ganong orders, maganda kunin. Yeah. So ito, meron na naman sa akin. Pero maraming mga order na hindi maganda guys, ah. Yan. So busy kasi dito ngayon. Oh, ayan, oh, dami mga bag. Yeah. So nasaan na yung mga kasamahan natin? Kita ko kanina.
No, nag-deliver na.
Umalis na? Ah, so busy kasi. Yan lang, tsimpuhan din.
Basta pag Friday.
Oh, so nakikita nyo dun sa taas guys, yan yung mga ready na, oh, nakalagay. Yeah. Kung kayo ay pipick up dito, tingnan nyo lang dyan. Yan, ready ready na. Yeah, so ako wala pa. Oo. Sana makakuha tayo ng maayos-ayos. So, oh, ready na yung kanya. Ayos yan. So, ano na, twelve twenty-three. So, ang busy dito mga hanggang alauna. Mga hanggang alauna yung busy dito dong, ano? Mga alauna media, mga ganun, no? Yan, so ready na. Ayos pa to si Lord. Ha? Oh, sige, eh, buksan kita ng pito, oy. Shit, hindi. Labas din ako magpapahangin. Yeah, so ayos. So, ingat daw. Hanggang anong oras ka mamaya? Oo, o sige.
A few inches later.
Okay guys, so uh, ayan, meron na naman tayong order. Pero dalawang order, almost nine kilometers. Hindi pwede. Talo tayo dyan. O, may fourteen pa. Uh, malayo din, dalawa. So, hindi pwede. Just go online. O, ito ulit yung kasama kong driver guys.
Ano to? Uh, talagang masipag din itong bumiyahe. Nakarami ka na yata, pre, ah. Kita kita kanina, dalawa. Hmm, di ka ba umuwi? Nilayo yung biyahe ko kanina. Si Dodong nakakuha, thirty bucks.
Oh, thirty, thirty.
Oo, pero tatlo, malalapit lang. Yeah. So, Sir Bert, uh, minsan kasabayan ko to sa umaga. So, uwi rin ako ngayon dahil magluluto ako eh. twelve thirty ikaw. Mamaya ka ng hapon.
Tapos na, tapos na.
Ay, tapos na. Ito, oh, garbage ditong order, guys. Yeah, so mamimili din tayo. Baka isang ano, oh, maraming order, busy kasi. Yeah.
Dami, oh, wala.
So, ito, dati kasi ditong area, uh, kunti lang mga driver. So ngayon, ayan oh, halos mamuno-muno na. Minsan kasi wala kang ma-parkingan dito. Oh, uy, twenty-two.
Mm.
Ito, galing pa lang ako. Oh, sixteen. Kunin mo yan, Bert. Galing ako doon ay.
Kaya.
Ah, ayoko niyan. Hindi. Malabo to.
thirty pwede, thirty.
Oh, mga thirty. Yeah, so uh, so dito guys, uh, antay-antay muna kami. Pero malapit na rin ako mag ano, uuwi. Yeah. So anyway, uh, ilagay ko muna tong ano ko. Ayan, para makita. Yeah, so ito. Antay-antay muna tayo.
Ayan, twenty, seven, twenty-one,
twenty, may nakuha naman siya, twenty. O akin, eleven.
wala, wala, wala. Radar, radar.
O, radar. Kasi pag radar, mahirap makuha yung radar, guys.
Ah, wala. May kita na.
Ibig sabihin yung radar, ganyan. Yan, so marami kayong driver niya binibigyan yan. Pero yung, oh, yan, nakapula na, kinuha na. Pag ganun kasi, hindi ka sigurado makuha mo dahil uh, hindi lang kayo ang driver bibigyan nun. Meron kasi yung talagang para sa kanya, yung may arrow, yun. Yung kukunin mo, yun na. Yeah, so, gumanda yung panahon eh. Yeah, so anyway.
One dollar lang ang kuan.
Ha?
One dollar lang dagdag.
Oh, twenty-three.
Dito lang dagdag, guys.
Yeah, ang dinecline ko, pupunta sa kanya.
One dollar lang. Lugi, lugi.
Uh, logi. So, meron tayong nakuha, guys. six dollars to one point, ano, in-screenshot ko nga eh. six fifty-three. six dollars and fifty-three cents. Size, uh, this one is done? Abdullah S. This one?
It wasn't, yeah, it wasn't marked.
Oh, okay. Thanks, man. Tapos na pala. Hello. Delivery for Abdullah.
I think it customer service.
Over there? Okay. So, Hi, sir. You know Abdullah is Uber Eats delivery?
Yeah.
Hi, that's me. Are you? Ah, okay, sir. Okay, enjoy food. Yeah. Okay. Thank you. You're welcome. So, nandun na guys. Ano pala to? Malaking kumpanya. Ganda. Yeah, so deliver na natin guys. Ano na rin eh, mag-aalauna na rin. Gutom na ako. Um, makauwi muna. Dahil uh, magluluto pa ako mamaya, uh, sunduin ko na yung anak ko. Yeah, so anyway, that's it for now guys. So, okay, so see you my next vlog. Okay, bye for now.